Nasa gilid na! Ilang na oras na lang ba? Four, three, okay ba ba? Di ba? Seconds ba? Malapit na!
Ano kayang nangyayari sa mga kuya nating ito? Bakit iba yata ang direksyon ng kanilang paglalayag? Imbes papunta ng laot, sa tabing seawall papunta. Balak yatang araruhin ito. Eto na bang isa, tatlo na ang mga tagasagwan. Pero ayaw pa rin umabante ng kanilang bangka. Ano kayang meron dito?
Ano kuya? Ano kuya ang pakiramdam?
Tanglayon po.
Magandang araw po sa lahat. Eto pong muli ang istorya ni Rabasero. Nung nakaraang weekend, hindi muna tayo gumala kung saan-saan. Imbes, tumambay na lang muna tayo rito sa Barangay Puro, Legazpi City Boulevard. May kasiyahan kasi rito ang mga mangingisda ng Legazpi City, partikular ang mga nasa coastal areas. Minsan lang naman daw ito sa isang taon. Bonding lang kung baga na may kasamang bigayan ng mga papremyo. Inorganisa ito ng Barangay Council ng Puro, Legazpi City. Katulong nila sina Tio Frank ng Apache Propeller Repair and Machine Shop Incorporated at iba pa. Salamat pala sa pag-imbita kay Ma'am Tin Apache.
Hello.
Pantay na ba?
Teka mabangka? Teka mabangka?
So ayun na nga, dalawang araw na sinaksihan natin dito sa tabing dagat ng Legazpi City Boulevard ang kasiyahan ng mga kaibigan natin.
Let's set, go!
Sa unang araw, karera muna ng mga maliliit na bangka na isa lamang ang sakay. Ang bibilis! Maliit at magaan lamang kasi ang build ng mga bangkang ito. Ginawa siguro talaga ito para sa mabilisan ng mga sagwanan. Kung gagamitin sa pangingisda, mukhang sa pamimingwit lamang ito at hindi na may kasamang lambat. Sa kategoryang ito, isa lamang talaga ang namukod-tanging tila nag-ensayo sa kanilang lahat. Ang layo ng agwat sa kanyang mga kasamahan. Panalo si Lito Arena. Araw-araw daw pala siya nagja-jogging. At pag namamangka naman, kinakargahan niya umano ng mga bato ang kanyang bangka upang magpalakas ng gusto. Kaya pala wala man lang dumikit sa kanya.
Oo, kasi yung ginamit kong si ano, mabigat pa diyan, mabigat pa diyan, oh. <laughs> Nilalagyan ko ng bato, araw ganyan.
Oo. Mm.
Practice.
Ano ba? Ay nanaranglay?
Itong si tatay, talagang ang mga bisig ay nangalay. Buti na lamang, nandyan at to the rescue naman si nanay. Sana all.
Ah, mariman, ta experience man lamang so bukawat. <laughs>
On your mark, get set, go!
Ang sunod na laro naman ay three-man team sa isang bangka. Mas malaki na ang bangkang gamit dito kaysa sa nauna. Hindi pwede ang sabayang larga, kaya dala-dalawa muna ang bawat arangkada. Sa huli, kampyon ang grupo ni Roderick Nodo. Ayon sa kanya, wala naman daw talaga silang ensayo. Lakas lamang daw ng loob ang kanilang puhunan. Aba, matindi rin.
Mati.
Pero dai ka makaango sa pagtapos.
Pero okay ka na ngunyan.
Medyo okay na pag naingaluan.
Ilang set din kasi yung laban bago magkampiyon, kaya talagang pagod na pagod ang kanilang team. Pagkatapos magpahinga ng kaunti, sasabak muli sa susunod na laro ang grupo ni Roderick. Iba rin talaga ang lakas ng mga ito.
On your marks! Get set! Go! Sagwan na!
Ang larong ito naman ay ang Tug of War. Pero hindi tulad ng nakasanayan natin na mga tao ang naghihilahan, may kaunting twist ang larong ito. Bangka ang gagamitin sa paghila ng kalaban. Matira din ang matibay sa labanang ito. Sa round ni na Roderick, akala ng lahat talo na sila pero biglang nakabawi hanggang sa mapadpad nga sila sa gilid ng seawall na ito. May tatlong minuto sila para tuluyang gapiin ang kalaban sa kabilang dulo ng lubid. Lumaban pa rin ang nasa kabila, subalit hindi na nila nakayang mahila pang muli ang grupo ni Roderick. At dahil dito, kagad silang tinanghal na panalo.
Okay, may nanalo na! Nanalo yung team ni na, ano, ni na Kuya Joel.
Subalit hindi pa tapos ang laban dahil may championship round pa. At ang makakaharap nila ang defending champion na sina Miguel Trilles. Sa laban nilang ito, alam na kaagad kung sino talaga ang hari pa rin ng kategoryang ito. Tuluyang nahila sa teritoryo ni na Miguel sina Roderick, dati pa rin ang kampiyon. Ayon kay Miguel, hindi talaga sila sumali sa ibang laro upang huwag maubusan ng lakas sa tug of war na kanilang pinaghandaan upang idepensa ang kanilang korona.
Race solo hanggang sa civilian race three by three and sa tug of war.
Kusog ki gripping tapos braso. Ah, talagang diskarte, diskarte.
Ayun.
Pira kang kusog, dapat may diskarte ka talaga.
Nandyan po ba yung mga nanalo?
Oo. Takunda eh, paano man ano?
Andyan po ba kayo?
Oo, buda resistensya pa lang.
Ayun.
Oh, mag magluya ka sa ning sagwan, babayaan ka na ano.
Stand by.
Oh, babayaan ka na.
Okay.
Binigay agad ang malalaking cash prize at trophies sa mga nanalo, pati na rin sa mga talo. Hindi uuwi ng luhaan dahil may mga consolation prizes. Ayon kay Kap Henil Olimpo, paraan nila ang palaro upang mabigyan ng kaunting ayuda ang mga mangingisda.
Sagwan.
Para so mga parasira na kabarangay ta, matawan ta man sinda ki kaugmahan sa barangay, maging parte man sinda kan pagselebrar kan satuyang kapistahan kan San Ramon Nonato.
Yung pinakamalayo, yun yung mananalo.
Ta gabos na ano, mga event dapat so gabos na sektor ah uh, kaintra sinda, ma- ma- matawan ta sinda ki kaugmahan.
Hello naman sa mga pogi-poging Coast Guard natin dyan. And the champion is Mister Lito Arena.
Hindi pa tapos ang mga laro dahil kinabukasan, mas exciting pa ang nangyari.
Okay na, ready? Go!
Laban naman ito ng mga dimakinang bangka. Dalawang kategorya ang paglalabanan, fifteen horsepower at nineteen horsepower. Sa dami ng sumali, hindi rin pinagsabay-sabay ang arangkada. Delikado kasi, dala-dalawa lamang at winner versus winner ang labanan hanggang dumating sa kampyonato.
Defending champion din mula sa Barangay Victory Village ang nanalo, si Archie Sevillano ang may-ari ng bangka, habang ang tito niya na si Christopher Barcelona ang hinete. Matindi rin sa bilis ang bangka na ito. Kahit sa starting point panay ang palya ng makina, pero oras na umarangkada, talagang maiiwan ka.
Actually, yung bangka ko yan, almost ano na yan, ah, since two thousand ten pa yan. So, bali, na-maintain lang namin kasi pamana pa sa akin ng papa ko nung nawala na siya. Tapos, inano, minana ko yung hilig niya. So yan, in-upgrade ng in-upgrade namin. Yung nagsimula nagpalaro dito, sinali namin kahit sa Gaod Race, kasali yan. Magandang subok na namin bangka na yan eh.
Ah, okay.
Ayan na. Ayan na.
Mas marami ang nanood sa karera ng mga bangka. Iba rin kasi talaga ang excitement na hatid nito sa mga tao.
Congrats.
Siya nga po pala, isingit ko lamang na ipakilala sa inyo ang aking kaibigan.
D J, anong pangalan mo pag nagdi-D J ka?
D J Anton po.
Ha?
D J Anton.
D J Anton? Alright, D J Anton.
Ayan, tapos na ang ating kwento. Kung nakapanood kayo nito, dagdagan nyo na lang ang aking kwento. Kung hindi at malayo naman kayo, mangyaring imungkahi nyo rin ito sa inyong lokalidad upang gawing palaro. Bigyan naman natin ng kasiyahan ang sektor na nagbibigay sa atin ng makakain. Sa hirap ng buhay ng mga mangingisda, kahit sa isang beses sa isang taon, bigyan natin sila ng pakonsuwelo. Sila ang mga bayani ng ating komunidad na hindi gaanong napapangalagaan kaya patuloy na naghihirap.
Go! Ayun, ang bibilis.
Yan po ang istorya ni Rabasero. Salamat!
Sige, sa labas, wag sa loob.